Isa ang nasawi habang higit limang daang pamilya o nasa dalawang libong individual ang apektado ng magnitude seven point four na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur na naminsala noong Sabado ng gabi. Mahigit isang libong aftershocks na rin ang naitatala kung saan ang pinakamalakas ay ang magnitude six point six kaninang madaling araw. Paliwanag ni Science and Technology Secretary Renato Solidum, madalas magkaroon ng anyay maliliit na lindol sa Surigao. Pero sa nakalipas na isang siglo, ang pagitan ng Samar at Surigao del Sur ay hindi gaanong nakaranas ng malakas na lindol, maliban na lamang noong twenty twelve, kaya posibleng maganap ang isang malakas na paglindol na siyang naitala na nga sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ayon pa sa kalihim, maaaring mangyari sa Metro Manila ang ganitong kalakas na lindol na naminsala ng matindi sa malaking bahagi ng Mindanao.
Hindi po yan, dalawa po ang senaryo na ating tinitingnan at ginagamit sa kahandaan patungkol sa lindol. Una, pagkilos ng Manila Trench na posibleng uh, magdulot ng mga intensity seven to eight shaking sa Metro Manila at karatig na probinsya at magdulot ng tsunami. No? Mm-hmm. Sa Kamaynilaan, ang ating estimate ay four meters. Pero ang talagang isa sa pinakamatinding pagyanig na pwede nating maranasan ay kapag kumilos yung West Valley Fault na magdulot ng magnitude seven point two earthquake. At dahil nasa lupa na siya, kaya ang tindi ng pagyanig ay mas malakas kumpara kung ang epicentro ay nasa dagat.
Mhm.
Kaya pagdating sa matinding pagyanig na senaryo, kahandaan sa West Valley Fault po ang ating tinitingnan.
Dagdag pa ng kalihim, posibleng maganap ang isang tsunami sa Metro Manila.
Sa Metro Manila, ang tsunami posible uh, at ang pagkilos ng Manila Trench na mga magnitude eight to eight point five ay kaya.
Mm-hmm.
Sa ating simulation ay mga apat na metro and three kilometers inland kapag flat ang pwedeng abutin ng baha dahil sa tsunami.
Kaya naman paalala ni Solidum, dapat bigyan ng sapat na pansin ang pagpapatibay ng mga bahay at gusali, lalo na't maraming bahay at mid-rise buildings anya sa Metro Manila ang ginawa ng hindi ikinukonsulta sa mga engineer. Paalala rin ni Solidum na dapat laging makiisa sa mga earthquake drill. Giit pa ng kalihim, kung nasa loob ng gusali habang lumilindol, iwasang bumaba sa hagdan dahil habang ikaw ay gumagalaw at tumatakbo ay mas malalagay sa peligro ang iyong buhay. Kaya naman dapat anya ay manatiling kalmado, gawin ang duck, cover and hold at magtago sa ilalim ng matibay na lamesa. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.